Galit yung
Ito mga paps, update lang sa ginagawa natin na four H K one.
Baka sa E T S yan.
Dito yun sa San Miguel, Bulacan.
Nissan Almera, diyan lang sumubuka sa may uh, Zaragoza.
Ito yung nakaraang post ko ano, sa Uncle Mechanic at sa ibang mga page. Na four H K one ayaw umandar, nagpalit na ng E C U. Nagpalit na ng apat na mekaniko, ayaw pa rin umandar.
Ayaw mag-accelerate.
Bali pang-anim kami nito.
Pagas lang daw sila, tapos ayaw mag-accelerate.
Kami ang Team Joint Force, tirador ng mga panis. So ayan, no.
Baka sa, oo, oh, man, siya kaya lang pagka inapakan yung pedal, wala siyang galit.
Mamaya isisin ko yung isang video, yung troubleshooting ko, yung sekreto ng four H K one, kung uh, bakit ayaw umandar at kung paano paandarin.
Kasi wala, hindi siya nag-accelerate.
Mamaya isisin ko ano. Kasi itong video na to ay pangalawa na to. Ito yung uh, tapos na.
Ay bukas, uh, kasi kanina, natirikan daw sila eh.
Tapos eh, nakatip na lahat.
Ayaw nang mandar, parang nagpagas lang sila.
So ayan. So ngayon na, uh, on natin para makita nyo mga paps na umandar na nga ito. Yan o.
Ay, piyesta sa, sa mismong Buena Vista.
Yan, start natin ha.
Oh.
Yun, wow, umandar. Oh.
Oh, eh, hindi na ba sila sa sa San Miguel?
R P M para lumaki ang labor, sabi ni Match Mechanic. Ba? Ah, sabi ni Match Mechanic, R P M para lumaki-laki ang labor. Yun, yun mga paps. Umusok ng tambotso. Pang-anim kami na gumawa, kami ang tirador ng mga panis. Ibig sabihin, tirador ng mga pinagsawaan. Ba, ayan. Mandar na yan ha. Mandar na yan. One click ha. One click mga paps. So yun lang. Mamaya ay uh, isisin ko yung mga ginawa natin dito. Nakabidyo rin yon para yung mga ibang uh, ano, gagawa ng ganito ay meron kayong idea kung paano gagawin, kung paano mag-troubleshoot. Pati rin yung mga gusto mag-D I Y, pwede rin sa video na yon. Mamaya mga paps, ano, isisin ko sa inyo yung uh, kalahati ng video na ginawa ko rito. Yan mga paps, hanggang sa muli. Ito si Viral Mechanic sa YouTube channel at saka sa Facebook, kami ang Team Joint Force, tirador ng mga panis. Yan ang aking partner si Chupaeng, mga paps. Hanggang sa muli, Team Joint Force Automotive. Ganito rin ba yung unit mo? four H K one ayaw umandar. Nagpalit na ng uh, mga mekaniko, E C U, so ayaw pa rin umandar. Ano nga bang sikreto nito mga paps? Bakit ayaw umandar ang four H K one semi-electronic? Diba? Itong unit na to, pang-anim na kami nagagawa. Yung ibang gumawa nito hindi na bumalik. Hindi ko alam kung bakit. So kami yung Team Joint Force Automotive, tirador ng panis. Ibig sabihin, may pinagsawaan. Yan mga paps, itong unit na to, tapos na namin gawin ng electrical, umaandar na to. Ngayon na uh, tuturo ko na lang sa inyo yung sekreto nito kung bakit siya ayaw umandar at kung paano namin napaandar. Ikot tayo, dito tayo. Yan. Yung mga ano ha, yung mga may four H K one, four H L one, yan. four H F one, same ano lang yan, halos parehas lang. So ito yun mga paps.
Dito muna tayo sa E C U, yan, para madali nyong ma, ano. Pagdating dito sa E C U four H K one, kita nyo, di ba? Meron siyang common ground yan, dalawang itim yan. Ground. Dapat ito ay ground, dalawa. Yan. Ground, dalawa. Tapos, yung positive mga paps. Ito naman yung positive, dalawa. Ito. Ang positive nito ay apat. So, ito yung positive, dalawa. Kita nyo ito yung ground, di ba? Yan. Ito yung ground, yan. Yan. Itim. Tapos, yan. Ground itim. Tapos, ang kanyang positive ay ito. Ito, ito. Ito positive. Ito yung kulay uh, white na may stripe na pula, tsaka kulay dilaw na may stripe na pula. Hindi po yung positive. Iba po yan. Ang positive niya ay ito. Yan. Itong dalawa na to na malapit sa kulay puti, yan ang positive. Tapos, dito rin sa kabila, itong malapad na sakit na to. Kasi dalawa to eh. Ito yung malapad, pangalauna, tapos yung pangalawa. Ito rin ang positive niya, yung pangalawang sakit. So, ito yun. Ito. Ang kulay ng positive dito sa kabilang line ay uh, kulay black na merong stripe na kulay green, ah, kulay pink pala. Tapos kulay black na may stripe na kulay green. So ito yun. Tandaan nyo mga paps ha. Ito yung positive ng four H K one. Yan. Tapos dito naman sa injector driver. Dito. Ikot tayo. Wala na to, walang putol to mga paps ha. Sa mga four H K one na makina na ayaw umandar. So ito yon. Ito. Ito. Ito yung uh, kung tawagin ko ay injector driver. So ito yun. Itong uh, module na to, wala siyang uh, ground. Naka ano to, naka body ground ito. Ito, naka body ground. Dapat dito ay meron siyang supply na positive. So ito yun. Yung kulay pula na may stripe na white, yan. Kita mo yan. Ito yung positive, yan. Pag on mo ng susi, positive yan. Tapos, ito namang dalawa na to. Yan. Pag on mo ng susi, meron siyang uh, zero point five volts dalawa. Itong malaki na kulay pink na may white. Saka itong green na may kulay pula. Tapos, ito mga paps, pagka tinanggal mo at in-scratch mo sa body ground, dapat nag-i-spark to itong module na to. Ito, pagka putol din to, hindi rin under yan. Dapat itong module may positive, tapos pag in-scratch mo, ito, tinanggal scratch sa body ground, dapat nag-i-spark yan. Pagka hindi nag-spark yan, tapos meron positive, ibig sabihin sira ang module. Ganun lang mga paps. Mamaya malalaman nyo, ipapakita ko sa inyo kung uh, umandar na nga ba ang unit nito, four H K one.